Hello, hello mga ka-helmet.
Ano dito ba to?
Ayan. Ito po ang helmet cleaning vendo machine natin. Kagaya po nito.
Ano kay Spa?
Ito po siya, meron na may-ari. Ayan. AG's Helmet Cleaning Vendo Machine. Ayan po. Ngayon, kung gusto nyo po ito, pwede po kayo mag-request. Lalagyan po natin ng design dito para sa inyo. At kagaya po nito, gumagana po siya. Ayan, gumagana yung UV light, yung fog, at saka yung heater. At saka ito po yung nagko-control sa atin. Itong tinatawag natin na programmable po siya. Talagang safety safety po ang helmet ninyo kahit mamahalin pa po yan. Hindi po magkakaroon ng error at saka damage sa helmet ninyo. Ayan po ang hulog natin, 25 pesos lang po ito. Magagamit na po ng mga riders natin. Ayan. Saka ito po yung loob natin. Ayan, papasilip ko lang po sa inyong bahagya. Ayan. At saka naka-safety po yan sila lahat. Ayun. Ayan po. Ayan po yung machine natin. Ayan. Ayan po ang kinagandahan natin. Ayan. Pwede po kayo mag-PM. Anytime, anywhere. Ayan. Ayan po. Pagkatapos po niyan, pwede nyo na pong buksan dito pag wala ng oras. Ayun. Makikita nyo po yung labasan ng helmet, usok. Andyan. Andun yung mga ilaw natin. Ayan. Ayan po. Ayan, maganda po yan. PM lang po kayo. 40,000 po ito, isang set, single window, helmet cleaning machine. Ayan po. Ayan. May warranty po kayong 6 months rito at sinisigurado po namin na talagang pulido at matibay. Dahil nakaprogram po tayo, hindi po tayo naka-manual. At talagang pulido at maganda po yan. Ayan. Meron din po tayong manual, nakadepende na po sa inyo. Ayan.